Ang mangyayari, parang magiging limitado na lang ang school. Sa panukala na to, magiging limitado na lang ang school na pwedeng tapos sa Pilipinas, mahigpit na rin po sa immigration ngayon. Marami pong nade-deny na lumabas.
2 years ago, I have only $74 in my bank account, but today I have $25. I know you thought this is going to be motivational video, but no, I'm still broke motherfucker.
You know. Welcome sa ating channel. Ngayon ay Martes. Ano na, pasado alas 6 na ng umaga kami lumabas kasi madilim na sa alas 5 eh. Yung sinasabi ko po sa inyo, di ba? Padilim na ng padilim ang umaga. Yung dating alas 5, alas 4 na maliwanag, madilim na. Kaya pasado alas 6 na kami lumabas. So, sama natin si Toby Boy. Ayan. Kanyang daily routine. Kanyang daily walk routine. Sa umaga, tsaka sa hapon. So may napanood akong balita about sa student visa application. Ang mangyayari, parang magiging limitado na lang ang school. Sa panukala na to, magiging limitado na lang ang school na pwedeng yung mga allowed na schools na magtanggap ng international student. Sa panukala nito, base sa kung kaya nilang mag-provide ng housing sa mga estudyante. So meaning, ang school dapat ma-prove nila na itong amount ng estudyante na papasok, international student, ay may mga housing na nakalaan para sa kanila pagdating dito sa Canada. Yan yung panukala ni NDP leader Jagmeet Singh. So, anong implikasyon nito? So, mangyayari po, magiging limitado na lang yung schools. Kasi, kailangan pa nilang mag-provide ng housing. Kaya po ginagawa yun dahil sa housing Malaking housing problem po dito sa Canada na nagkakaroon na po ng shortage, tapos nagmamahal na po ang presyo ng pag-upa dito ng apartment, ng bahay, at saka pagbili po ng bahay. Kulang po ng housing dito sa Canada ngayon. So ano pong magiging epekto para po sa inyo nito? So ibig sabihin, kakaunti lang po ang school. Pag ito po ay naaprubahan, kakaunti lang ang school na pwede nyong pagpilian. Hindi pa po ito aprobado, panukala pa lang. Ito yung nakikita nilang solusyon para maibsan yung problema sa housing dito sa Canada. Kasi po patuloy nang tumataas ang presyo ng housing po dito, pati rental. At yung iba nga po, kung makikita nyo sa TikTok, sa FB, may iba pong mga Canadians na umiiyak na dahil sa hindi na nila makaya yung taas ng cost of living po dito sa Canada. At dahil po sa requirements na yan, malaki po ang chance na mas mamahal pa po ang presyo ng tuition fee para po maging international student dito sa Canada. So medyo ano po yun, no? Mabigat. Kaya nga po kung may pera po kayo, okay lang po na wala pong problema po yun, mag-student visa po kayo. Pero kung uutangin niyo po, siguro po magdalawang isip po tayo kasi malaki po ang ano. Kung dati po, 6 months ago, 1.2 to 1.5 million yung pinipre ng mga Pilipino po na nandito. Baka po sa susunod mas higit pa. At ang base nga po dun sa mga vlogs ko, hindi na daw po kaya yung 10,000 na pocket money na kailangan mong dalhin dito sa Canada para po makasurvive for 6 months. Eh, tapos sa Pilipinas, mahigpit na rin po sa immigration ngayon. Marami pong nade-deny na lumabas. Pinahigpit na po nila para naman daw po maiwasan ang illegal human trafficking. So, yun po, no? Kaya dapat po siguraduhin natin na yung pagpunta po natin dito, hindi po yung parang masasayang lang. So, kaya dapat pagplanuhan at saka pag-isipang mabuti para naman po hindi mapunta lang po sa wala yung paghihirap natin sa application. Tapos kung nangutang pa po tayo, tapos made-deny lang po at hindi makakalabas ng bansa papuntang Canada. So yun po muna, no. So lagi lang pong Try natin yung hindi po tayo mai-stress. At huwag po tayo masyadong magmadali sa pagpunta rito sa Canada. Kung kaya naman po maghintay, try nyo po ang work permit. May mga vlogs po ako dyan para inform kayo kung paano kayo makakapasok dito sa Canada bilang work permit. At kung bago ka pa lang po sa channel ko, please subscribe, like, and share. At i-click nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga latest vlogs po natin. Maraming maraming pong salamat. God bless.